Hello guys, uh, ito yung ano ko, may ano kayo, may ano ako sa inyo. Um, may kwento ako. Uh, this July, siguro July, July twenty-four ata, twenty-three, nag-loan ako dito kay Peso Kwento guys. Tignan nyo naman. Saglit lang. Ito yun na ano ko na, uh, na-download, na-download ko yung ano ko, Peso Kwento loan app. Ito yung na-loan ko guys. Uh, wait lang. Ito, hindi ko pa siya nababayaran guys. Kaso nga lang, yung maipapaano ako, yung babayaran ko dito is three thousand five hundred seventy. Da, yung ano kasi, um, saglit lang guys, nabubulol ako eh. Nabubulol tayo. Saglit lang. Ang minimum na kinuha ko dito is two thousand one hundred six peso yung na-receive ko sa GCash. Then, ang babayaran ko dito guys is three thousand five hundred. Bakit tumaas yung ng twenty pesos, naging three thousand five hundred seventy? So, ito pa yung ano, kasabihan guys. Wait, tignan nyo lang ha. Tignan nyo. Tignan nyo, may ano yan siya dito. May sinabi yan siya sa, sa akin kanina eh. Ito pa, sa message. Ang dami yung me-, ang dami niyang message kanina sa akin. Kaso nga lang, dinelete ko. Dinelete ko guys. Dinelete ko. Ito yung sabi niya sa akin, orders are one day overdue. Please return, return them or they will be blacklist. So, ito pa yung sinabi niya kanina sa akin guys. Nirecord ko yung kanina yung tumawag siya sa akin. Ito. Ito, wait lang, wait lang. Yan.
Hello. Ano, kamusta yung tatay mo? Buhay pa ba? Ah, buhay pa yung papa mo? Ha? Papa mo, buhay mo na mo. Sige.
So, yun lang nga guys. Hindi ko sinagot kanina yung tawag niya. Hindi ko naman sinagot. Um, sinagot ko yung tawag niya. Kaso nga lang, hindi ko siya kinakausap kasi ang dami niyang sinasabi sa akin kanina guys. Yan pa, may message. Oh, may message. Tignan natin. Ah, hindi to, hindi to. Kanina kasi ang dami niyang message kanina sa akin. <clears throat> Beware lang po tayo dito guys. Ang dami mga ano dito sa... Ito lang taga na intriga ko si Peso Kwento. Hindi ko pa siya nababayaran eh.
Yun lang nga guys, um, sana ma hindi kayo maano dito guys. Uh, thank you and good afternoon. Yun lang.